Hello guys, magandang hapon guys. Andito ako ngayon sa shop. Nagpagawa ko na aking motor kasi biglang nalobat, no? So andito ako sa MC Works Motorcycle Shop. Ayan guys. So napakagaling ng gumawa dito, sinaglit lang. Okay na agad guys. Yung nalobat. Ayan, ayan po yung gumawa guys. Napakatindi, saglit lang oh. Shout out daw kay Aisen pala. <laughs> Aisen Ponzi. Okay, shout out.
Thank you, yeah.
Okay, kung gusto niyo pagawa guys, dito na lang kayo sa shop na to. Medyo napakabilis gumawa at saka maganda naman ang serbisyo guys. Ayan oh. Parts ng motor, meron din sila guys. Ayan, marami. So, ayan, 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 ayan. So ayan yung motor ko, okay na. Charge na. Ayan, mga batikang mekaniko guys. Ayan, ayan. Ayan. So ano na guys, start na ako ng booking. Papunta na ako ng ano. Ito pala si sir. Shout out sir, Rockstar TV Vlog sir.
Shout out po.
Okay. So ayun, kung gusto yung pagawa guys, dito na kayo pumunta along Diversion Road lang to, papuntang Robinson pag galing ka ng EDSA. Okay. So ayun guys, ayan, papuntang Robinson yan. Yan. So dito na lang guys. Shout out pala, ito yung kasama ng mekaniko ko nung gumawa kanina.
<laughs>
Shout out mo na sir, shout out mo na.
Shout out, Rockstar.
<laughs> Okay, so yun lang guys. Magdi-deliver na ako. Maraming salamat.